Dali, dito na pala yung panganay natin. Yes? Yes, dear. How are you? Good morning. Yan, so mga kainags, anong magandang araw, magandang gabi sa inyo. Si Mahal na Reyna at ang ating panganay na Prinsesita, ganoon din po yung ating mga bisita ay pupunta po sila ngayon ng Jasper. Jasper muna, overnight, tapos punta sila ng Banff, Lake Louise. Yan, mga ilang araw sila doon. No? Kaya ilang araw tayong binata ngayon. Di ba, pag alis ni Mahal na Reyna. Siyempre naman sila nag-i-enjoy. Samantalang tayo ay nandito lang sa bahay, nagbabanat ng buto sa trabaho. Yan, ito na, pinapasok na yung mga aso natin. Nako, tuwan-tuwa sila nung nakita nila ang kanilang fur mommy. <laughs> Yan, so ilang araw natin hindi po makikita si Mahal na Reyna at ilang araw natin hindi makakasama si Mahal na Reyna sa ating mga vlogs. Siguro mga apat siguro, no? Nako, ayan na, ayan yung mga aso.
Zion! Hey!
Nako pa, aalis na si Mahal na Reyna. Ma, mukhang si Mahal na Reyna mukhang mag-a-abroad mga kainags, ano?
Magdadala pa ako ng isang sweater. Ay, Zion!
Bihira naman, may maleta pa, ano? Kasi nga ilang araw eh, no? Ma, susulat ka lagi sa akin, ha? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Mamimiss kita. Hindi ako sanay na hindi kita nakikita araw-araw at hindi ako sanay na hindi kita nayayakap araw-araw. At siyempre, higit sa lahat, hindi ako sanay na hindi kita nakikiss araw-araw. Shh! Ano ba yan? Ingay-ingay nyo! O yan, ako, meron ding maleta tong isang to.
Dala na ako dito yung
Mukhang pupunta sa ano, oh. Ha?
Yung stick ko.
Stiko? Wala ko. Ay, <laughs> Stiko?
Tara, may dala rin akong ano. Kaya mo na, dalhin mo na para may pagkain tayo.
<laughs> Ma, susulat ka lagi sa akin, ha?
Pia, wala ka bang bottled water doon?
Sa abroad, mag-iingat ka rin lagi sa abroad, ha? Ayan, nako, pinakain. Ano na lang pinakain sa inyo, ha? Ayan, tara, mag-abroad na sila.
Pia, may mga sweatshirt ka bang dala?
Magpaalam na muna kayo sa mga anak ninyo.
Ha? Yan lang?
Talaga namang abroad na abroad. Mukhang talagang magtuturist na naman kayo, mga kainags, ano?
Matutulog ako sa biyahe.
Mga ilan, 2 taon ka ba pupunta sa ano? 2 taon ba?
Ah, sila Tina nga, nasa ano na, nasa Jasper National Park. Eh.
Ayan, sige.
Nagko-camping na nga sila dito. Sa isa, ako, tayo yun.
Oh. Ah, sige, mag-ingat kayo.
Sabi niya, asa na kayo? Hinihintay ko si Ate Pia, on the way na daw, on the way.
Forma ni Mahal na Reyna, mga kainags, kita nyo. Japorms na Japorms, no? Ang itong isang to. Hoy! Hoy! Anong ginagawa mo? Gago.
Kaya ko isang sweatshirt pa. Zion. Magdala pa ako ng isang sweatshirt.
Ah, dito kayo, dito kayo.
Paki ano to, kuha pa ako ng isang sweatshirt.
Ah, sige, sige, sige. Ayan. Nautusan tayo, nautusan, mga kainags, ano? Nako, si Mahal na Reyna, naalala ko dati. Nung ako'y mag-a-abroad, papuntang Canada, eh, hinatid ako nila Mahal na Reyna. Gantong-ganto rin, mga kainags, ano? Pero nung pagkakaiba nung hinatid ako ni Mahal na Reyna, natuwa siya. Hindi siya umiyak. Para bang nung paalis na ako papuntang Canada, no, way back in 2008, eh. Kita ko sa mukha niya, masaya siya, eh, no? Masaya, tuwan-tuwa. Para bang, ay, salamat. Mawawala na rin dito yung lasinggero. <laughs> <laughs> Kasi nung time na yun mga kainags, ano, isang taon yata ako mahigit na walang trabaho. Sa bahay lang ako, yan, inom ng alak, <laughs> lasing, walang trabaho. Eh, syempre, wala tayong ibibigay na pera kay mahal na reyna, no? Sa family natin. Wala tayong contribution, kaya nung nag-abroad na ako, syempre, lubos ang pasasalamat ni mahal na reyna kasi nga syempre merong trabaho na tayo at syempre meron na tayong maipoprovide na pera sa family nating lumalaki na kasi maliliit pa lang yung mga anak natin noon. Kaya masaya-masaya si mahal na reyna. Syempre, opportunity natin dito sa Canada ay malaki. Kaya yun ang nangyari. Nakuha natin sila pupunta rito sa Canada. Kaya labis ang ligaya ni mahal na reyna noong time na yun. Kaya syempre, bago tayo umalis papuntang Canada, meron tayong pangakong malaki na ipinangako kay mahal na reyna na sabi natin ay huwag kang mag-alala ma. Magsasakripisyo tayong dalawa. Ikaw ang mag-alaga sa mga bata, ikaw ang titingin sa mga bata, ikaw ang magsusubaybay sa mga bata. Samantalang ako'y nagbabanat ng buto at inaabot ang ating mga pangarap papunta ng Canada. Yun! <laughs> Kaya syempre, masaya-masaya si mahal na reyna.
Grabe naman to.
Oh.
Bakit? Mabigat?
Tara, samahan natin si mahal na reyna. Syempre, ihatid man lang natin dito sa sasakyan. Yan, <laughs> kahit man lang sa sasakyan. Hatid natin. O, Sean.
Ay.
Basta. Yan. Hatid natin dito.
Ako na lang dito tong sweatshirt. Di ako na.
Oh, sige. Saksak mo dyan, mahal na reyna.
Oo nga, baka kasi.
Susulat ka sa akin, mahal na reyna. Tsaka lagi kang mag-ano sa akin, magme-messenger, ha.
Uwi naman ito.
Bira, minsan nga lang magsalita eh. Mga birada mo talaga.
Bye-bye.
Oh. Ah, sige na, tika muna, kikis muna ako.
Sige na, bye-bye.
Dito muna tayo. Eh, ba't likod?
<laughs> Huwag na.
Ah, dito. Lagi mo tatandaan, ha. Huwag mo kakalimutan, mahal na reyna, ha.
Ay.
<laughs> Bihira. <laughs> Bihira talaga to si mahal na reyna to. Parang may bulate sa puwet eh. Pagka lagi kong kausap sa harap ng camera eh, kung ano-ano mga <laughs> pinagsasabi, kung ano-ano mga body language eh. Bye-bye. Okay, naalis na sila mga kainags, ano? Okay. Tayo na naman mag-isa dito ngayon sa bahay, kasama natin yung mga aso. Ay, di bale, sabi ko nga nung nakaraang vlog natin sa susunod na Sabado, mga second week ng August, eh tayo naman ang aalis mga kainags, ano? Mag-overnight lang tayo. Pupunta tayo ng Abraham Lake kasama natin ating mga tropa. Sana matuloy na sana, wag nang umulan. Gumanda na sana ang weather. Tara, ilang araw natin sila hindi makakasama ngayon dito sa bahay. Yung bunso lang yata natin ang makasama natin. Bunsong Prinsesita. Hindi rin sumama, gawa nga ng may pasok. Tsaka mukhang aalis din, manonood din na naman ng concert. Hindi ko alam kung saan concert pupunta yung bunso natin, ano? Nako, yung bunso natin eh, mahilig manood ng mga concert. Talagang ini-enjoy ang pagiging dalaga, ini-enjoy ang kanyang salapi, kwarta, tapwe. Yan. Saan-saan pupunta. Nung nakaraan, pumunta ng Calgary, nanood ng concert. Pagkatapos ng Calgary, pumunta ng Toronto, nanood din ng concert. Aba, Iba talaga, ano? Talaga naman, napakasarap ng gano'n, ano? Yun ang mga gusto kong maranasan dati nung bata ako, no? Pero okay lang, yun importante. Yung mga hindi natin naranasan nung bata tayo, na magaganda, eh, naranasan ating mga anak, ano? Kumbaga yun ay successful na para sa ating mga magulang na nakikita natin yung mga anak natin na, di ba, kung ano man yung kinalalagyan nilang maganda ngayon, yung mga gusto natin gawin dati nung bata tayo, pagka hindi, kasi hindi natin magawa dahil wala tayong pera, salat sa kabuhayan, lasang asin, amoy putok, nanggigitata nung araw, nung kabataan natin kasi hindi, yun ang buhay natin eh. Hindi tayo masyadong swerte katulad ng ating mga kaibigan dati na talagang nakakaangat sa kabuhayan. Pero ngayon, siyempre, yung mga anak natin, di ba? Nagagawa nila yung mga gusto nilang gawin, nabibili nila yung mga gusto nilang gawin habang sila dalaga pa. O, di ba? Kumbaga yun ay successful para sa atin. Di ba? Bunga ng ating paghihirap, ng katas ng ating pagsisikap para sa ating pamilya. Di ba? Siyempre, katuwang natin si Mahal na Reyna, ang ilaw ng tahanan sa pag-abot ng ating mga pangarap. Dami ko sinabi, pambihira, mag-coffee na muna tayo mga kainags, ano? Tara, medyo parang nalungkot ako, grabe ah. Parang hindi ako sanay na <laughs> hindi ko nakikita si Mahal na Reyna rito sa bahay pagka uwi galing trabaho, pag aalis galing trabaho. Nako po. Panginoon. Pero ganoon talaga, di bale, mabuti na lang ngayon, merong messenger, no? Makakausap natin sa messenger, madali na lang ang access natin through online. Alam nyo mga kainags, ano, gabi-gabi, umuulan dito sa Alberta, Canada. Grabe, kaya minsan pagka mag-overnight kami kasama yung tropa sana, may balak kasi kaming mag-camping, isang gabi lang. Eh, laging umuulan sa gabi. Laging umuulan sa gabi. Kaya minsan eh, baka mamaya pag nag-camping kami, eh, abutan kami ng ulan sa labas. Mahirap na. Di ba? Eh, ang gamit lang namin, tent. Tent. O, pwede namang matulog sa sasakyan, kaya lang hindi ka komportable, syempre. By the way, nagsuot nga pala ako ng microphone kasi kanina doon tayo sa labas sa harapan ng bahay natin. Eh, kailangan kong magsisigaw. Pag nagbablog, ano, kailangan malakas yung boses ko. Eh, alam niyo naman dito sa Canada, mga kainis, napakatahimik dito. Kaya minsan yung pag bumubulong ka lang, eh, para ka na sumisigaw, maririnig ka na doon sa kabilang kanto. <laughs> Hindi katulad sa Pilipinas, eh, maraming tao, maingay, di ba? Mga sasakyan pa lang, eh. Eh, dito kaya kailangan ko magsuot ng mic. Baka mamaya isipin ng mga kapitbahay natin, eh, nakabukas ang mga bintana niya kasi summer ngayon. Baka isipin nila niya, may kaaway na naman ako. Sino ba yung nag-aaway niya? Kasi minsan dumudungaw sa mga bintana yung mga yan, katulad ngayon. Kahit na mayroon akong microphone, medyo malakas ang boses ko. <laughs> Kasi nakasanayan ko na maging malakas ang boses ko pag nagbablog kasi gusto ko clear, loud and clear yung boses ko sa vlog natin para naiintindihan yung mga viewers natin, ano? Di ba? <laughs> Kaya laking tulong talaga ng mga microphone natin, eh, no?
Yan, kaya lang minsan napakalimutan natin, napapasarap tayo sa pagbablog natin, sa lakas ng boses natin pagka yung arrive natin sa mga pag-iisip ng content, pagbablog, pagsasalita, eh, dire-diretso na mga kainags, ano? Minsan yung mga kapitbahay natin, nakasilip na sa bintana, nakagano na yun, no? Sino ba yung hinayupak na <laughs> ingay-ingay nun? <laughs> Uy, mga raspberries nga pala, mukhang wala na mga kainags, ano? Mukhang wala na. Ah, hindi, meron pa rin, kaya lang. Meron pa rin. Kaya lang, ano na, ano? Medyo pawala na yan. Palubog na mga kainags. Pero di bali, nasulit naman natin yung raspberries ngayon taon ng 2025. So after nyan, wala na yung raspberries na yan. Isang taon na naman tayo maghihintay. Di bali, meron naman cherries ngayon eh. Di ba? Yung mga cherries na pinakita ko sa inyo nung nakaraang vlog natin ay nagsisihinugan na ngayon. Mahinog na, pwede nang tirahin uli. Ano, nakakatuwa talaga itong mga aso na to pagka, ayan, no? Nandito sila sa harap ng sa backyard sila. Nakaganyan lang yan. Buti na lang malawak ang ating backyard mga kainags, ano? Nakakatakbo-takbo sila rito. Pag minsan may mga ibon na dumadapo, hinahabol-habol nila. Kaya minsan pagka ano, meron tayong tinatapon na bola rito, hinahabol nila. Exercise para sa kanila. Ayan, hingal sila. Hingal kabayo, hingal aso. <laughs> Pasok mo na sa loob ng bahay mga kainags, ano? Ay! So mga kainags, alam nyo, malaki rin talaga yung advantage ng medyo malaki ang backyard mo eh, no? Gusto mo lang tumambay, ganyan, katulad niyan, mag, ano ng hangin, tingin-tingin habang nagko-coffee. Ang lakas pala, ang lakas talaga maka, ano, maka good vibes, ang lakas maka, <sighs> yung stress relief, ganun. 'Di ba? 'Di ba? Sarap sana tumambay dito, sarap sana umupo rito at mag-inom ng kape, oh. Eh kaya lang, ang dumi na, no? Lalagay mo lang yung kape mo dyan, nakaupo ka dyan. Eh kaya lang yung mga aso natin, eh, ginawa ng laruan. Aray ko po, Panginoon. May hukay pala rito. Yan, oh, may hukay dyan. Medyo natapakan ko. Mabuti na lang yung gout natin sa paa ay medyo magaling-galing na, mga kainags. Ano, tingnan nyo. Tingnan, papakita ko sa inyo, ha. Pag naglalakad ako, ha. Tingnan nyo, oh, tingnan nyo. Medyo diretso na yung lakad ko, oh. Oh, di ba? Unti-unti na yan, mga kainags, ano? Nawawala na yung sakit, eh. Yabang na lang. <laughs> Ingat na ulit tayo sa mga kinakain natin. Ay, ako lang pala. Eh, nung araw, di ba? Yung hindi pa uso ang internet nun, di ba? Yung mga nag-abroad sa Saudi. O, di ba? So, susulat lang yun. Ang hirap ng buhay dati nung magkahiwalay ng mag-asawa, no? Susulat. Tapos sa ilang linggo bago dumating sa Pilipinas yung sulat, yung iba pa nga, no? Siguro yung iba nakaka-relate sa akin. Yung mga tatay natin, di ba? Magpapadala ng tape recorder. Uubusin nila yun, magsasalita sila doon, mga bilin. Tapos ipapadala yung tape recorder doon sa Pilipinas, ano? Tapos ilalagay sa cassette, nako, di ba? Ganon eh. Ngayon, kumpara na ngayon eh, messenger, di ba? Abot kamay mo na, parang nandoon ka na rin kung nasaan yung mga mahal natin sa buhay, di ba? Naalala ko pa dati <clears throat> kaya nauso yung mga kanta dati ng mga ano na yun eh. Yung, "Oh, giliw ko, miss na miss kita."
Sana'y lagi kang nasa piling ko. Ayoko na sanang kumanta mga kainags, kaya lang nadala ako eh, no? <laughs> Naalala ko yung mga buhay natin, experience natin way back in 1980s, 1990s. Naka pa, mga ina, nung wala pang internet. Diba? Tapos yung mga kanta pa nila Freddie, meron pa yun eh. Yung dati nung 1980s, yung Napakasakit, Kuya Eddie, ang sinapit. Wag na, wag na. Hindi ko na itutuloy mga kainags, ano? Baka <laughs> patayin nyo yung pinapanood nyo. <laughs> Hindi yun. Sino ba nakakaalam ng kanta na yun, di ba? 1980s yun eh, no? Nag-abroad siya sa Saudi. Tapos sabi niya, <clears throat> nagulat siya. But yung anak na iniwan niya, tatlo yata. Dalawa. Naging tatlo. <laughs> Pagbalik niya, naging tatlo. Yun na. So, gano'n na nangyari. Yung mga kanta, no? Kanta, nakakatuwa lang maalalang muli, mga kainags, ano? Parang ang dami kong sinabi, no? Hinatid ko lang si Mahal na Reyna sa sasakyan. Ang dami nang nabanggit na mga... <laughs> Kunin ko muna yung mga sinampay natin dito, mga kainags, ano? Ito yung mga sinampay na inabutan tayo ng ulan nung nakaraan. Nakalimutan ko, nilagay ko nga pala sa garahe. Buti na nakita ko. Pero tuyo na rin naman siya. Nilagay ko lang sa ano. Pinainitan ko lang ng mga 2 oras. Yung mga aso natin ayun, oh. Bango. So by the way mga kainags, ano, ang binayaran ko sa kuryente ngayong buwan na to, nasa 163 lang. 'Di ba? Murang-mura kumpara pag winter. Ang binabayaran natin kuryente sa winter, mga nasa 500 plus. Especially pag malamig pa yung panahon. Nako po. 500, no? Canadian dollars. Ganun talaga eh. Dito tayo nakatira mga kainags. Ano? O hindi ako nagreklamo, ha? Baka akala nyo nagreklamo ako. Sinishare ko lang sa inyo, especially dun sa mga hindi nakakaalam yung buhay natin dito sa Canada. O sana mamayang hapon wag nang umulan, ano? Bira. <laughs> Bukas nga pala mga kainags, ano, meron tayong bisitang darating mula sa ano, sa Saskatchewan. Yan, galing yata sila sa Regina, no. Mga kapwa natin, ano, mga kapwa natin vloggers. Itong mga vloggers na to ay galing sila dati sa Toronto, tapos lumipat sila ng Saskatchewan. Tapos ngayon namamasyal sila rito sa Alberta, Canada. At tinext nila ako, sabi nila kung pwede raw tayo ma-meet. Abay sabi ko, sige, pwede naman. Bukas mga kainags magkikita kami. So hindi ko pa nababasa yung message nila kung nag-reply na. At tinatanong ko kasi kung anong oras kami pwedeng magkita dito sa Edmonton, Alberta, Canada mga kainags. Ano? So hindi ko muna sasabihin kung sino sila. Hihingi muna tayo ng permiso at kung pwede natin silang maipakita sa vlogs natin, makapag-collaboration tayo sa mga kaibigan natin, mga vloggers na yan. Ano? So hindi pa kami nagkikita, pero kilala namin ang isa't isa mga kainags. Ano? Siyempre mga vloggers dito sa Canada.
Medyo maayos-ayos na ng konti yung paglalakad natin mga kainags, ano? Unti-unti na nating nararamdaman yung paghilom ng ating gout, yung paglaho ng gout. Yan. Kain muna tayo sa kebab. Nako, yung langit natin mga kainags, ha? Nako, mukhang ulan na naman mamayang hapon, ano? Sabi ko na nga ba, talagang hindi nagmimintis ang pagulan dito, hapon-hapon. Ayan, no? Pero hindi tayo nagreklamo mga kainags, ha? Pinapakita ko lang sa inyo. <laughs> Hindi lang kasi tayo sanay na kapag ganitong buwan ng July, especially last week ng July, eh ganito pa rin ang panahon natin, ano? Nasanay kasi tayo na kapag ganitong July na, last week ng July, first week ng August, eh sobrang init dito niyan mga kainags, ano? Sobrang init talaga niyan. Kaya nabibigla lang tayo dahil ang ating kalangitan, tingnan nyo naman, no? Wow! Babagsak na naman ang ulan, ano? Yun, so papasok tayo ngayon mga kainags, ano? Busog ako, grabe, sarap. Meron nga palang mga nagtatanong mga kainags, ano, kung ano raw ba itong nilalagay natin dito sa sasakyan natin. Itong lock, ano po to? Lock, manubela. Lock sa manubela. Yan, ah. Para kung sakaling ano, may magkarnap or merong magka-interest na ikarnap itong ating napakamahal brand yung truck ay mahihirapan sila mga kainags, ano. Di ba? Pero syempre hindi naman sila, kung talagang sila yung mga professional, kahit na anong gawin nating lock dyan, mananakaw talaga yan. Pero kumbaga ito ay makakapagbigay ng matagal na oras para sa kanila bago nila makarnap itong ating truck mga kainags, ano. Kaya nilalagyan natin ng ganyan. Di ba? Lock yan eh. Para kung sakaling mapaandar man nila yung makina, eh, syempre itong manubela, o di ba? Ito sasabit yan, eh. Sasabit yan pagka mano-mano mong ganon. Yan. So meron lang nagtanong, ito ay lock para sa manubela. Yan. At medyo hindi ako nakakita ng malapit na parking doon sa entrance natin. Yan, medyo buti naman eh, medyo okay-okay na yung ating paa natin ngayon. Medyo pwede nang panlaban ng mahaba-habang lakaran mga kainags, ano. So yung ating langit ay ganun pa rin, no? Makulimlim. Yan, at ang inyong lingkod ay medyo okay-okay na sa aking paglalakad ngayon. Ah, diba? Medyo okay-okay na. Hindi na tayo naghumihila ng ano, <laughs> kadena. Sabi nga ng mga katropa natin eh, aba, mukhang nabawasan ng yabang yung bulsa mo, ah, kaya <laughs> kaya nakakapaglakad ka na ng maayos-ayos ngayon, ah. <laughs> Bihira. <laughs> Pagod mga kainags, ano? Pero pinakamaganda nito, uwian na. Yun yung nagpapasaya sa atin kahit napagod yung katawan natin. Yung uwian na, yan na yung <laughs> masaya na tayo, no? Tapos kanina, umulan nga uli pala mga kainags, ano? Ayan, kung napapansin nyo, ano? Ayan, basa yan, eh. Oh. Basa yung ano, sahig, yung ano natin, no? Yan, no? Umulan na naman kanina, no? Talagang sabi ko sa inyo, hapon-hapon umuulan dito sa Canada. Dito sa Alberta, no? Ewan ko lang sa ibang provinces ng Canada or at saka ng territories. Ay, sarap. Sarap ng uwian. Tapos bukas day off. Naku po, Panginoon, napakasarap. Alam niyo yung pagkagising mo bukas ng umaga, tapos maisip mo agad, ay, day off nga pala ako ngayon. Naku po, ang sarap ng pakiramdam talaga, eh, no? Ha. So dito na tayo, sakay na tayo sa truck natin mga kainags, ano? At masayang masaya lang talaga tayo ngayon. <laughs> Kasi ilang araw tayong day off. Parang naninibago ako ah. Tahimik yung bahay ah. Tahimik, tapos syempre nasanay tayo na pag-uwi natin ng bahay mga kainags, ano? Galing sa trabaho, nandito si Mahal na Reyna. Andito. Wala siya eh, oh. Wala eh. Ganun talaga mga kainags, ano? Parang naramdaman ko yung na-miss ko agad si Mahal na Reyna. Parang hindi ako sanay na <laughs> hindi ko siya nakikita pag uwi ko galing trabaho. Yung bang meron ako nakukulit, yung ano, yung meron akong inaasar. <laughs> Tapos meron akong kasabay sa pagkain dito pag kumakain mga kainags, ano. Kaya lang wala ngayon, no? Parang ano, naninibago ako, grabe. Tapos samantalang siya ngayon, nandun siya ngayon sa Jasper siya ngayon muna, eh, no? Ay! Bale, mga 4 na araw natin hindi makakasama si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? 4 na araw natin siyang mamimiss at <laughs> 4 na araw ko rin siyang <laughs> hindi makukulit, bira. Pero mag-i-enjoy ngayon doon yun. Tapos mga kainags, ano, good news, ano, kasi sabi ko kanina bago umalis si Mahal na Reyna, sabi ko baka pwede namang ano, mag-vlog ka kung saan kayo pupunta. Sabi ko kahit na hindi ka na magsalita, basta mag-vlog ka lang. Sabi ko baka pwedeng ano, yung kahit na hindi ka kako magsalita, basta ganun lang, oh, na harap mo yung camera sa'yo, tapos pakita mo yung mga views na pinuntahan nyo. Sabi ko kahit ganun lang, para lang may pakita natin sa mga viewers natin na kung saan saan kayo gumala. Ah, ganun sabi ko sa kanya. Pero pumayag naman mga kainags, pumayag naman si Mahal na Reyna. Sabi ko nakakatuwa ka. Tapos meron nga siyang mga sinend sa akin dito eh. Talaga naman. <laughs> So natutuwa ako kasi napuntahan na nila yung mga gusto nilang puntahan. Ngayon kasi sa Jasper lang sila, no? Habang bumabiyahe, tapos bumababa sila, nagpapapicture sila, kasama yung panganay na prinsesita natin at saka yung mga bisita natin mga kainags, ano. Yan. <laughs> Nakakatuwa lang, ano. Tsaka talaga nakikita ko talaga sa ano ni Mahal na Reyna yung kanyang, yung saya, yung ligaya kasi nagkaroon siya ng break sa kanyang trabaho mga kainags, ano. So bali 4 na araw yata kung hindi ako nagkakamali na naka-leave siya sa kanyang trabaho at puro enjoy ang gagawin niya ngayon sa mga magagandang scenery ng Jasper, ng Banff, ng Lake Louise. Nako, Yan. So syempre, update ko pa rin kayo sa mga susunod na mga isi-send niyang mga videos niya. So unti-unti, mga kainags, ano, nasasanay na rin si mahal na reyna sa ano, humarap sa camera, mag-vlog sa camera. Sasabi ko sana nga minsan, mag-vlog ka, magsalita ka naman. Nako, sigurado matutuwa yung mga subscribers, viewers natin pag nangyari yun. Di ba, mga kainags, ano? <laughs> Nakakatuwa lang. Ay, ito, tumatawag na, mga kainags. Sandali lang, ah. Mukhang masarap na dyan, mukhang masarap na dyan, ah.
Nakahiga ako, solo ko, ganda ng kwarto ko.
Ganda ng kwarto mo? Aba! Hotel ba yan? Hotel?
Hindi, para siyang cottage na ano. Cabin ba?
Ba, talaga naman. Ay, namimiss ka ng mga aso.
Kaya nga eh.
Oh, eh, pati ako.
Tinitingnan ko lang sa camera eh.
Pati ako, namimiss ko na rin yung dala mong pagkain. Walang pagkain dito, nagugutom na ako. Ilang araw ba kayo dyan?
Magluto ka.
Ilang araw ba kayo dyan?
Di Thursday, babalik na ako kami. Pero sila Tina mag-extend pa ng 2 days.
Ba, almost 4 days nga kayo dyan, ano? So, nasa Jasper kayo ngayon.
Sila Tina, 6 days.
Ayan, oh.
Na ako, Tia.
Ano?
Tutulog na ako.
Matutulog ka na. Sige, mag-send ka pa ng mag-send ng mga videos dyan, ma. Mag-vlog ka na mag-vlog, ah.
Oo ah.
Ah, sige.
Patayin ko na ilaw dito. Ganda ng kwarto ko.
Para ano?
Sana ganito yung kwarto.
Siyempre, mas maganda ka. Pambihira naman. Naka naman talaga.
Ang lamig. Susok yung kwarto.
Ha?
Gusto ko ng kumot na ano.
Nako, sigurado maano ka dyan. Pag mamaya malamig dyan, sigurado mamimiss mo ako. Alam mo naman, pag malamig dyan, eh, yakap lang yung kapalit niyan. Mainit na kagad ang pakiramdam mo sa akin.
Ano sa'yo?
<laughs>
Solo ko yung kwarto.
Ayos, ayos.
Nag-enjoy mga bata eh. Umano sila sa Skytran.
Nako.
Tapos may nakita pa kaming ano kanina, bear. Bear ba yun na dumadaan, tumatawid sa kalsada?
Anong brand? San Miguel o Beer na Beer?
Bear. Bear brand. Tanga.
<laughs> Anong kulay? Itim?
Brown.
Ah, brown. Brown beer. Ah, beer. Brown bear. Ah, buti. Buti nasa loob kayo ng sasakyan.
Kaya nga eh, tumawid sa harap namin eh.
<laughs> Tumawid sa harap nyo?
Tumawid sa ano. Oo.
Naka naman talaga.
Maliit lang, baby bear lang.
Ah, baby bear. Okay yan.
Oo na, oo na.
Ah, sige na, bye-bye. Love you.
Bye.
Mama chup chup.
Bye.
Oh, kiss na, kiss na. Yun, mga kainags, nakausap natin ang ating mahal na reyna. Sobrang saya ko, sobrang tuwa ko. Nawala yung pagka-lonely ko ngayon kahit papaano. Yan, ako po, Panginoon naman. So yun, mga kainags, narinig nyo naman, ano? Mag-ano raw siya, magbibideo pa raw siya ng marami pa. At marami pa raw siyang isisend sa akin ngayon para maipakita ko daw sa inyo yung kanilang travel. O, di ba? So yun, mga kainags, ano? At maraming maraming salamat po. Sana na natuwa kayo sa mga videos na ginawa ni Mahal na Reyna. Ba, nag-effort siya, di ba? <laughs> Na gawin yun para maipakita niya rin sa inyo yung kanilang Adventure doon sa Jasper. Yan, di ba? So maraming maraming salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.